Guys, dahil schedule ng ano namin ngayon, monthly cleanup drive. So ngayon nag-ano po kami, nagsisiminto.
Pama-vlog man dabaw.
Nagsisiminto po kami sa kalsada ng mga sira.
Iya, iya, oh, iya.
And guys, ikot po tayo ng graba para doon sa ibubuhusan natin ng simento dito sa sirang kalsada. Yan guys, ito yung ginagawa natin. Ito po yung bubuhusan natin, yung mga nasirang kalsada dito sa loob ng baryo namin. Yung iba naman naglinis doon sa mga maramo ng mga bakuran. Clean up drive, monthly clean up drive dito sa barangay namin. Yan. Inayos po natin yung mga sirang kalsada.
Orang talaga kailangan pag kuanan Ito na lang yun. Ito, akat ka rin sa bola diri siguro sa bola.
Guys, binuhusan na po natin yung ano, sirang daanan o kalsada dito sa aming baryo.
Masuk.
Dahil dyan, paisnakin muna natin sila. Hanggang dito na lang muna ang aking video. Huwag pong kalimutan i-share. Maraming salamat. Bye-bye!